Pasensya na muna guys sa lahat ng mga katekram na mga subscribers natin. Maiba muna tayo ng usapan. Pero pwede rin kayong makinig dito para kasi karapatan natin tong magsalita. Kahit man lang dito sa pagsasalita, makapaglabas tayo ng sama ng loob na ating dinadala. Dahil isa tayo sa, lalong-lalo na sa lahat ng mga OFW, ako din, isang ex-OFW din ako. At marami akong binabayaran na parang bula lang na nawala. So, sobrang sama ng loob ko. Kaya ngayon, karapatan natin tong magsalita. Dahil unang-una, kapag kumuha tayo ng maliit lang na business, hingian tayo agad ng tax. Pakuhanin tayo ng tax kasi pagkuha tayo ng permit, dapat meron tayong babayarang tax. Yung mga simpleng mga empleyado, automatic yan, deduct ang tax at PhilHealth. So ngayon, tayo, nagbabayad tayo ng tamang bayaran dito sa ating gobyerno. Pero ngayon, anong nangyari? Nagbayad lang pala tayo para ipambili nila ng mga kotse, para ipapatayo nila ng magagandang bahay, para itour nila sa ibang bansa, sa iba't ibang klaseng bansa. Ganito na, ang daming naghihirap, ang daming iba talaga ang pera nakakabulag. Kung sino yung mahirap, lalong ilublob sa hirap. Kayong mayaman, kayo ang namamayagpag sa yaman. Pero, galing yan sa kaban, galing yan sa taong bayan. Kasi, alam nyo, hindi ninyo masisi yung mga tao na makapagmura eh. Kasi sa ganitong pangyayari, sa hirap ng ating bansa, sa laki ng utang ng ating bansa, tapos meron pala kayong mga trilyon, bilyon, milyon yung mga nanakaw dyan. At ganito pa, i-share ko lang sa inyo, baka isa din kayo sa ganito. Dapat alam nyo to or ma-advise din nyo ako sa anong ano dito. Kasi nung nasa abroad ako, taon-taon niya nagbabayad ako ng PhilHealth. Nagbabayad ako ng PhilHealth. Yearly, nagbayad ako ng PhilHealth nasa 5,000 mahigit yung yearly ko na binabayaran. Ngayon, pag uwi ko ng Pinas, naputol yung hulog ko, hindi ko nahulugan monthly. So siguro mga 7 months. Nagpabunot ako ng ngipin ng anak ko. Ngayon, May fill upan doon kung may ano ka, may PhilHealth ka, nilagay ko yung PhilHealth number ko. Tapos pagdating doon sa interview, tinanong ako kung nahulugan, active yung PhilHealth ko. Sabi ko na parang 7 months or 6 months ko nang na hindi nahulugan, pero nung nasa abroad pa ako ay naghuhulog ako within 6 years. Nahulugan ko yon, yung PhilHealth na yan. Ngayon, sabi niya, ay wala na yon. Parang ano, parang bumagsak yung ano ko, bumagsak yung nanghina ako. Kasi sabi niya, wala na yon. Burahin mo na lang yan dahil once pag naputol daw yon, wala na yon. Wala nang visa yung bayad doon. So, sabi ko, paano yung nahulog ko doon? Hindi na magamit yon. In case na, sabi ko doon sa nurse ba yun or ano, sabi ko, what if, ano, kanang may emergency, na hospital yung anak ko, hindi ko na magamit yon. Sabi niya, hindi na daw. Kuha na lang daw ako ng iba or ano, magbabayad ako ulit para ano, panibagong, kukuha ako ulit para panibagong ano, panibagong PhilHealth ko. Pero yung nahulog ko noon, wala na yon. Hindi na din daw yun magagamit. So sobrang nadismaya ako. Sa laki ng hinulog ko, pati sa partner ko, napunta lang sa wala na. Tapos ngayon, ganyan kayo kakurap dyan. Grabe, wala talaga kayong mga awa, no? Sana mabulag na lang kayo ng tuluyan. Takpan na lang kayo ng pera. Kung nandyan lang ako siguro, kung nandyan lang ako talaga sa ano, sa Manila talaga, sasama ako diyan sa mga sumusugod diyan. Pukpukin ko talaga ng bato yung mga bahay niyo. Sobrang nakapanggigil kapag nanood ako, nakita ko yung mga ano, pag nag-scroll ako dito sa YouTube, tapos nakikita ko na yan, ini-scroll ko na lang, ayaw kong panoorin dahil sobrang naiinis ako sa mga magnanakaw na tayong mga simpleng mamamayan, nagtrabaho, nagbayad ng sakto, nagtrabaho ng sakto, pero sila, putang ina, paano mo magamit yung 80 sasakyan, madam? Yan yang kayang lahat yan, nabayaran yan ng, ano, nakabayad kayo ng tax niyan? Hindi. So kaming mga simpleng mga negosyante, mga simpleng trabahante, automatic nagbabayad kami ng tax, pero kayo, so pasensya na kayo kung naglabas ako ng ganito dahil ano dito lang tayo pwede maglabas, wala tayong mga rights na ano dyan, lalapit sa kanila.
So, saludo ako sa mga sumusugod dyan sa mga bahay ng mga korap. Sana ano na lang yan eh, hagisan na lang yan ng gas at sunugin para matapos na, para pantay-pantay na lang tayo. Kasi pag sobrang bait natin, sobrang daming abusado, no? So yan lang, pasensya na kayo sa nilabas ko dito dahil sobrang nakapanggigil at tayo nagbabayad ng tama sa pagbayad pa lang ng buwis, pag late ka na magbayad ng buwis, may penalty. Tapos nakawin nyo lang, no? Nakawin nyo lang. Paano ninyo na ano kaya? Paano ninyo nasikmura yung mga trilyon na nanakaw nyo? Putang ina, ang dami nyo. Grabe. Saksak nyo na yan sa baga nyo. Para talagang kung hindi pa kayo satisfied sa nagawa nyo, saksak nyo sa baga nyo. Yan.